Ayun, magandang buhay mga kaibon. Yan, for today's video, bali usapang ibunan tayo. Meron kasing isang subscriber at followers ng aking mga channel sa Facebook and YouTube. Ngayon, nag-message siya sa akin na ang tanong nga niya ay bakit daw may abnormality at kung paano daw bakit daw nangyayari yon sa kanyang mga alagang parakeets. Yan, mamaya pag-uusapan natin yung topic na yan ng aking subscriber and follower. At siguro pagkatapos na lang ng introng ito. Ayun, magandang buhay uli at nagbabalik ang MBA Loft and Aviary. Yan, balik tayo sa topic ng pag-usapan natin, yung katanungan ng aking follower and subscriber. Yan, hindi ko na babanggitin yung pangalan ni ma'am. Bali babae pala yon yung nakausap ko kaninang umaga. Umaga o tanghali. Na nagchat siya at naano siya dun sa concern niya na bakit daw nangyari yung abnormality sa ating mga alagang parakeets. Yan, katulad nga nung sa kanya ay sa parakeets nga na pinakita niya sa akin yung picture and video na yung kanyang parakeets ay bumaba na sa nest box. Tapos hindi kumpleto yung mga balahibo. May ano na siya, may kita mo na yung balahibo ng mga yung pakpak niya. Pero yung katawan, mga puti pang balahibo, tapos wala siyang buntot. Ngayon tinatanong niyo kung bakit daw nangyayari yon sa alaga nating mga parakeets. Bali ang ano ko naman, pwedeng stress nga yung magulang na at siguro marami yung maging anak nila, tapos siya yung pinaka maliit, napabayaan, hindi nasubuan masyado ng magulang. Tapos pwede rin na kulang din sa calcium yung magulang nung pinagbubuntis pa nga lang yung itlog at napisa. Kulang yung nutrisyon na nakukuha ng magulang at hindi nakuha ng mga anak yung mga nutrisyon na dapat na ibigay sa ating mga parakeets. Pagka siyempre, bago nga tayo mag-breed, siyempre kailangan natin i-kondisyon yung ating mga alagang parakeets. Siyempre, i-kondisyon natin sila, kailangan na wala silang mga sakit, walang sipon. Tapos bibigyan natin sila ng mga vitamins at pangkondisyon na bago natin sila isalang. Para pagdating nung mate na sila at makapag-itlog, mapagpisa, ay okay yung mga ianak nila. Kahit na sabihin natin fertile lahat yun, mag-itlog ng 6 or 8, fertile, masusuportahan ng magulang na magsusubo. Kasi merong tendency na may huli talagang na napipisa. Malalaki na yung mga unang inakay, tas may huling mapipisa na maliliit. Pag hindi napakain yan, pwedeng maging abnormal yung maliit na yon, or pwedeng ikamatay. Siyempre matatapak-tapakan na ng mga kapatid na malalaki. Kaya ang ano niyan, dapat doon pa lang sa unang ibibreed natin sila, bibigyan natin sila ng suporta ng vitamins, bibigyan natin sila ng egg 1000 na powder, tapos samahan natin ng Bitmen Pro, cattle bone, mineral blocks, para pagdating nung magitlog na at maglilimlim, malakas sila. Malakas yung magulang maglimlim at hindi tamarin. Dahil nga lahat ng nutrisyon napunta na sa ano. Siyempre bibigyan din natin ng mga gulay yan. Gulay, tapos lalagyan natin yung mga vitamins like Bitmen Pro, Egg 1000. Yan ang gaya nga ng sabi ko, bago nga tayo mag-breed, kailangan bigay natin lahat. Bigay natin lahat yung best natin. Kasi nga, ginusto natin yung mag-alaga ng ibon, siyempre. Suporta natin sa kanya, ang maibabalik sa atin yung saya na makikita natin na maipipisa yung mga itlog ng ating mga alagang mga parakeet. Tapos meron pa, nabanggit niya na na nasa colony breeding siya. Ngayon, hinayaan lang niya na na magpares-pares yung mga ibon. Siyempre pag colony, kanya-kanyang hanap
Hanap ng kapares. At pwedeng magpares yung magkapatid. Kaya hindi natin maiwasan kasi pag colony. Gaya nga sabi ko, kanya-kanyang hanap ng kapares. At may time na ang nahanap na kapares ay magkapatid. Kasi ang magkapatid nga, pwedeng maging abnormal nga yung mga anak nila. At yun nga siguro, isa rin yun sa dahilan. Ganun nga nangyari na may abnormality na lumabas dyan sa kanyang mga inakay.
Yun nga, may vlog nga ako na ano na ginawang video noon na about sa magkapatid, na hindi talaga ako nagpapares ng magkapatid na parakeets kasi nga yung genes niyan ay 50-50. Kumbaga hindi siya 100% na kumpleto. 50-50. Ngayon, i-ano ko sa inyo, pwedeng ipagpares yan sa ibangga natin sa ano, ibalik natin sa magulang o sa mga ninuno. Yun na lang ang ano, para at least walang abnormal na mangyayari dun sa kanilang mga anak. Sa akin hindi pa naman nangyayari yung ganyang sitwasyon. Pero may mga ano daw, may mga ibang mga breeder na nagpapares ng ano, ng magkakapatid, kaso wala naman silang na nangyayaring ganon sa kanilang ibunan. Depende na lang siguro kung nagkataon nga talaga na meron talagang lumabas na abnormal sa mga inakay. Meron kasi yan eh, meron pa yan, hindi lang sa ganyang abnormality. Pwedeng magkaroon ng mga splay leg, tapos minsan pag maglabas walang tuka, tapos hindi kumpleto yung ano, yung mga daliri ng mga inakay. May piki, yan. Ayan yung mga abnormality na mangyayari kapag nga ipinagpares natin yung magkapatid. Kaya may advice ko siguro, pwede natin bangga na lang sa magulang or sa mga ano, mga ninuno nila. Yun nga, meron akong ginawang video, balikan nyo na lang yung ginawa kong video. Kaya, ma'am, sana nasagot ko nga yung tanong nyo na about dun sa ano, abnormality na nangyari dyan sa inyong ibunan. Siguro ang gawin nyo ma'am, magano kayo ma'am, mag single pairing. Yan, para maiwasan natin yung ganyang abnormality. Yan, tapos bigyan natin sila ng mga ano, ng mga supplement, calcium, merong mineral blocks and calcium. Ayan na, meron pala akong ano sa ano TikTok shop na search niyo na lang yung ano MBA Loft and Aviary sa TikTok. At meron akong mga binibentang mga ano diyan sa aking yellow basket. Mga binibentang accessories at meron tayong mga vitamins, tapos meron tayong mga mineral blocks and calcium na mabibili niyo dyan sa aking TikTok sa yellow basket. Yan, check out niyo na po yan. Tapos meron mga nest box tayong binibenta rin. Tapos may mga About sa mga finches na nest box basket. Ayan, sana nasagot ko nga yung mga katanungan nyo, ma'am. Hanggang dito lang siguro yung aking masabi sa aking video. At sana may natutunan kayo about sa dun sa sitwasyon na nangyari kay ma'am. Yan, hanggang dito lang po. Kung bago nga kayo dito sa aking YouTube channel, ang MBA Loft and Aviary, pa-like, share, subscribe ng aking channel. At don't forget to click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video na aking ina-upload. Yan, pa-share na lang po ng video na to para may malaman ng mga ibang mag-iibon at yung mga gusto pumasok sa pag-iibon, yan, sa mga newbie. Yan, ito para sa mga newbie rin po ito. Yan, hanggang dito na lang po ang aking video at maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood at happy breeding mga kaibon.